Maris Racal nagsalita na tungkol sa pang-aabuso na ginawa sa kanya ni Anthony Jennings. Sa isang emosyonal at matapang na pahayag, nagsalita si Maris Racal tungkol sa mga hindi magagandang karanasan na umano'y naranasan niya mula sa dating karelasyon na si Anthony Jennings. Matapos ang mga linggong pananahimik, nagdesisyon si Maris na magbukas ng kanyang kwento at ilahad ang mga sakripisyo at emosyonal na hirap na dinanas niya sa kanilang relasyon. Ayon sa aktres at singer, bagamat mayroon ding magagandang alaala, hindi niya kayang itago ang mga hindi malilimutang sandali ng emotional at psychological abuse na humantong sa kanyang desisyon na magpatuloy ng mag-isa. Ikinalulungkot ko po na kailangan ko pang ilabas ang mga ito, pero hindi ko na kayang magtago pa. Nasa punto ako ng buhay ko na hindi ko na kayang magsinungaling sa sarili ko, pahayag ni Maris sa isang exclusive interview. Ayon sa kanya, ang mga pangyayaring ito ay nagdulot ng matinding emotional stress na siya ring naging sanhi ng kanilang paghiwalay. Ayon kay Maris, may mga pagkakataon umano na siya'y pinagbintangan at pinaparamdam sa kanya na siya ang may kasalanan sa mga hindi pagkakaunawaan at problema sa relasyon, isang uri ng emotional manipulation na siyang nagpahirap sa kanya. Ang worst part po ay yung paulit-ulit na feeling na ako yung mali sa lahat ng nangyayari, kahit ako po yung nasasaktan, dagdag ni Maris. Aminado si Maris na matagal na niyang itinago ang mga karanasang ito dahil sa takot at pag-aalala kung paano ito makakaapekto sa kanyang personal na buhay at sa kanyang imahe sa publiko. Subalit, napagtanto niya na hindi siya dapat magtago ng mga ganitong bagay at may karapatan siyang magsalita at magpaliwanag, lalo na't ang mga ganitong karanasan ay hindi lang nakakaapekto sa kanya, kundi pati na rin sa iba pang mga tao sa kanyang paligid. Napagtanto ko na hindi ko deserve ang ganitong trato at kailangan ko ng kalayaan at respeto. Hindi na po tama, ani Maris. Sa kabila ng mga ito, nilinaw ni Maris na hindi niya kinakalaban ang dating karelasyon, ngunit nais lamang niyang iparating na ang mga ganitong uri ng relasyon ay hindi katanggap-tanggap at hindi siya magdadalawang isip na ipaglaban ang kanyang sariling dignidad at kaligayahan. Ayon kay Maris, naisip niyang isapubliko ang nangyari upang magsilbing babala sa iba at ipakita na mahalaga ang mental at emotional well-being ng bawat isa, lalo na sa mga relasyon. Samantala, ang kampo ni Anthony Jennings ay hindi pa nagbigay ng pahayag kaugnay ng mga akusasyon na ito, kaya't patuloy na nagiging usap-usapan sa social media ang issue. Habang tumataas ang bilang ng mga taong nagpapahayag ng kanilang suporta kay Maris, marami sa mga netizens ang nanawagan ng higit na paggalang at malasakit sa mga nararamdaman ng iba sa mga ganitong klase ng relasyon. Marami ring nagbigay ng komento na naniniwala sila kay Maris, at nakikita nilang inspirasyon ang tapang na ipinakita nito sa pagharap sa isang mahirap at emosyonal na sitwasyon.
Ayon sa ilan, ang kwento ni Maris ay nagsisilbing paalala sa lahat na hindi dapat palampasin ang anumang uri ng abuso sa relasyon, at mahalaga ang pagiging totoo sa sarili. Patuloy ang pagsubaybay ng publiko sa magiging takbo ng isyung ito, at marami ang umaasa na magsilbing aral ito para sa lahat tungkol sa halaga ng respeto, kaligayahan, at mental health sa mga relasyon.